Good morning. Good morning mga kakibi. Kakibi. Ito ang ating ano oh. 1 month. 1 month na piglets noon. Ito na guys. 1 month na sila. So, nagdagdag tayo ng ating ipa para sa mabangong kapaligiran. Huwag mag-alala. Sabay ganun. <laughs> Yan guys. Oh. Enjoy sila guys. Oh. Sikreto para maging ano, masaya ang iyong mga piglets or yung mga baboy. Yan. So, walang tubig dyan sa kanilang pool kasi nga maulan. Para ngayon lang gumanda ang panahon. So, tuloy-tuloy ngayong araw, lagyan natin ng tubig yan. Kasi isang buwan ako na nagpapaligo ng aking mga piglets. Bagong walay, after bagong walay, 1 month ko sila pinapaliguan. Hindi ako nagpapaligo sa kanila. So, pag tuloy-tuloy mamaya ang araw, maliligo sila. Ayan ang kanilang lagayan ng tubig. Diba? May isa na medyo maliit. Ayan oh. Ano yan siya? Mahina kumain. Mahina sa dede nung hindi pa nawalay. Laging naaagawan. So, pero ito yung ayan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Yung anim dyan ay parang pantay-pantay yung kanilang laki. Balak ko nga siya i-ano, separate para makakain ng maigi. Pero okay na yan. Para isahang pakainan. Hindi ako mahirapan. Hello, Brownie! Hello, Brownie! <laughs> Ang lalambing nila, guys. Mawawala yung stress mo. Ah! You see? You see? Enjoy! Takbo-takbo. Tapos, oh, yan, higa-higa. Ah. Ano? Ito isa, oh, gusto sa akin maglambing. Oh, pumupunta. Laro doon, laro. Laro, ayan. Laro, laro. Laro doon. Lambing-lambing din na ito, oh. <laughs> Opo, oh. Laro na doon. Oh, ayan, naglalaro na sila, oh.
Ito yung aking morning routine. Pagkagising sa umaga. Uy, sarap oh. Tingnan mo guys oh. Yan. Importante guys, pag meron kayong mga alaga na baboy, importante may masustain nyo talaga yung tubig. Yung marami kayong tubig. Yung kanilang laruan, maluwag. Hindi naman masyadong maluwag na maluwag. Kung ito kasi maliit lang to eh. Ganyan lang siya kalaki oh. Kwadrado. So, kaya dito yung 10 na biik. Tamang-tama lang sa kanila. Tapos yung ating ipa. Ayan. So, kailangan i-consider natin yan yung ating kapaligiran. At pangalawa guys, una-una tubig, lugar ang paglalagyan. Pangatlo, i-consider natin yung ating pag-aalaga ng baboy ay walang amoy. Yun talaga. Kasi marami tayong makakaaway dyan sa ating mga kapitbahay. So, kailangan gawa natin ng paraan yan. So, meron din namang ini-spray dyan. Ayan, apog ang nilalagay dyan. Apog or asin, sabi nila. Pero hindi pa ako nag-try kasi hindi naman talaga ako nagfafatining. Ito yung ginawa ko dito na lagayan. Ito ay para lang sa biik kung magwalay na. Or kung may matira na mga maliliit or gipos pag sa Bisaya. Yan, dito ko ilalagay. Pero ngayon kasi nanganak yung aking inahin ay 7 lang. So, minaigi ko na alagaan ko na lang at timing din pang December. So, yun. Kaya nalagyan siya ng medyo marami. Ayan. Pero ito ay, ano talaga to, hindi to pang fattening. So, yun. Kung less than 10 yung ating biik, ano ko talaga, tatry ko na ako mag-alaga kasi parang ang liit lang ng kita kung <laughs> less than 10 yung ipapanganak ng ating inahin. So, bawi, ano lang, balik kapital. Ayan. So, yun, minaigi ko na ako ang mag-alaga. At consider natin yung ano yung date din o yung month na kung alagaan natin, kung mahal pa ba. Pag i-dispose natin. <laughs> Tingnan nyo, naglalaro sila. Naglalaro sila. Cute. O, diba? Yan. So, large white. Yung kanilang nanay nito. Tsaka Duroc yung barako yung AI.
And then, ayun. Isang bagay pa pala. Yung kanilang dumi. Ayan. Ang kanilang dumi guys, pag lumabas dyan yung dumi nila, kinukuha ko yan. So, ito yung mga sako. So, may kasama na yan na ipa. Pag nilalagay mo yan sila sa sako, tatali mo. Yan, may ipa na yan para hindi bumaho. So, para hindi siya mapuno dyan at mabasa ng mabilis, kukunin natin yung kanyang dumi dyan, ilalagay sa sako kasama yung madadala na ipa. So, walang amoy. At hindi tayo nagtatapon ng dumi sa sapa. Ayan. So, ang napupunta lang guys sa sapa. Ang napupunta lang guys sa sapa ay yung pag nagpaligo lang tayo ng ating inahin. Ng ating mga baboy. Ayan. Kasi walang tae dyan na kumakalat na. Alam mo yung kinakaykay ng mga manok, wala dyan. Yung PVC na yan ay nasa sapa yan. Pag nagpaligo tayo ng baboy, naghuhugas. Ayan, doon lang pumupunta ang tubig pero walang dumi dyan na pumupunta. So ito rin yon galing dito sa aking mga biik. Ayan, walang tae dyan na lumalabas. Walang dumi dyan na pumupunta dyan. Kaya i-check pa yan. Ayan. Yung tubo na yan ay dito yan sa aking swimming pool. So hindi sila dito tumatay sa swimming pool guys. Naliligo lang sila dito at na umiihi. So yun lang napupunta sa sapa natin. Walang dumi ng baboy dyan na pumupunta. So yun. So yun ang ating video for today. Ayan, sa mga gusto magtanong at gusto malaman paano mag-alaga ng baboy. Ayan, estimated live weight guys, 35 kilos. Yan, yung mga malalaki na yan. Yan. Ganyan na siya kalaki oh. Ano na siya? Pang lechon. Lechonin. So, antayin natin hanggang second week ng ano, second week ng December. Sa mga gusto dyan na mag-party at magkatay ng tubig, ay, katay ng baboy, magpapalechon. So guys, comment lang kayo at mag-reserve early. Kasi ang daming ano, ang daming naghahanap ngayon, lalo na piglet ngayon guys, nag-aagawa ng piglet. Kasi nga, pang December, pang January, February, sa mga piyesta, yan oh. Yan yung tae na yan. Yan oh. Yan. Babalutin yan siya ng ipa. Matutuyo. Matutuyo siya. Tapos saka mo ilalagay sa sako. Ganyan. So, yun lang guys. Meron silang nipple dito. Tubig. Yan, only yan. May laman yan lagi. Kailangan di sila mawala ng tubig.
Tatlo yan na nipple dyan. Yan sa dulo, tsaka dyan. Tapos dito. Kaso dito nasira. Ayan. So, hindi na lang namin ibabalik kasi pag natatapon ang tubig, pumupundo dito, bumabaho. So, dyan na lang yung dalawa. Okay na yan sa kanila. Ayan. So, yun lang guys ang ating video for today. Thank you for watching and please follow in my TikTok account, my Libby Shop, and my YouTube channel, Helena Dinlasa and Helen and Nicole. Dalawang channel namin. At sa aking Facebook page, German Filipina LDR. At mayroon pa akong isang page, Sunlight Pictures. Ayan, doon kami nag-upload ng mga event. Mga important memories. Ayan. So, thank you for watching and see you in my next vlog. Bye-bye mga kakibi. <laughs> Sabay ganun. Bye! Bye, Piggy! Bye-bye!